Hello, shout out mga Lods. Uh, itutur ko kayo sa buong Marikina. Ikutin natin ang ganda ng Marikina. Uh, ipakita ko sa inyo ang mga sikretong ganda dito sa Marikina City. Tara, let's go!
So ayan Lods, samahan nyo akong ikutin ng Marikina City. Ayan, nandito tayo sa sports center ng uh, Marikina. Ito yung uh, pinaka sentro ng uh, Marikina. Uh, itong uh, sports center na to, uh, dito lahat ginaganap ang mga event dito sa Marikina dahil napakalaking uh, sports center ito. So ayan, dito tayo sa fountain ng uh, Marikina. Ayan, so ito yung pinaka-sentro, Lods. Ang tapat nito ay uh, palengke. So ayan, makikita natin yung ganda at linis ng uh, Marikina. Ayan. So ang dami yung uh, namamasyal dito, lalo pag uh, araw ng Sabado Linggo dahil uh, walang pasok ang mga estudyante. Ayan, so marami pang uh, kalapati. So kahit maraming kalapati dyan, ay makikita nyo ay malinis yan. Ayan, kaya pwede maglaro-laro ang mga bata dito. Ayan. Hindi maalis ang mga kalapati dito kasi uh, binibigyan din sila ng uh, pagkain dito sa malapit sa fountain. So ayan, kita natin nagliparan ng uh, ibong kalapati. So guys, kung uh, kayo'y mapadaan sa Marikina, ito ang makikita nyo ay ang kalinisan. Ayan. Nakikita nyo naman, no? Napaka-peaceful na lugar. So makikita nyo dyan, walang basura talaga kasi uh, bawal magtapon dito ng basura. Kung may bitbit kang basura, huwag kang basta-bastang magtapon dito dahil uh, may multa yan. Kaya patuloy lang ang uh, kalinisan dito. So ikutin natin. Ayan, ito yung pinakaloob ng sports center. O, kita nyo naman na uh, napakalawak ho yan. Kaya minsan yung uh, sa ibang lugar dito ginaganap ang uh, event. Maluwag dito sa Marikina. Tsaka presko dito dahil hindi masyadong uh, crowded dito. Maraming puno. So yan, oh, kita nyo ang lawak, oh. Oh, di ba?
Ayan, napakaluwag. Ngayon, walang tao yan kasi uh, New Year ngayon. Walang uh, pumapasok ngayon kasi uh, siyempre yung mga tao papahinga muna kasi first day of the twenty twenty-five. Ayan, so ikot tayo.
Up, cut mo.
Uh, ayun Lord, uh, samahan niyo ako nga mamasyal dito. Ayan. So ito yung uh, Marikina Polytechnic. Ayan, so ito yung makikita nyo sa malapit dito sa Santa Elena High School. Ayan, ito yung highway na to. Ito yung uh, Shoe Avenue. Ayan. So, dyan mo makikita talaga ang disiplina ng mga tao dito sa Marikina mga lods. Hindi mo basta-basta makikita na may kalat dyan ang bangketa. Tingnan nyo naman yung bangketa, napakalinis. So, ayan. Ito yung Shoe Extension. Napakalinis na lugar. Tingnan nyo naman, oh. Oh, wala kayong makikita mga plastic na nagkakalat-kalat dyan. Kumpara nyo sa ibang uh, lugar. Kasi nga, eh, merong uh, bayanihan dito sa Marikina. Ayan, oh. So, kita niya. Ito yung uh, J P Rizal. Kita niyo yung J P Rizal. May mga
Ito yung Shoe, Shoe Museum. Ayan. Dito lang yan sa J P Rizal ng Marikina. Tapos makikita nyo yung uh, akasya na natumba, nabuhay pa siya. Ayan. So dyan ang ginagawang abangan ng mga pasahero pag nag-aabang ng jeep. Napakaganda yung uh, tubo ng dahon na akasya nung siya ay natumba. Ayan eh.
yan, pero nabuhay siya at lalong gumanda ang kanyang mga dahon. Ngayon, ginagawa nandyan ang abangan ng uh, mga pasahero ng jeepney. Ayan, oh. Shoe Museum. So, kung gusto nyo pumasyal dyan, uh, punta lang kayo dyan. Napakagandang lugar yan. Oh. Hindi kayo matatraffic dyan sa lugar na yan. Oh, nakikita nyo naman yan. Eh. So, dito lang yan sa J P Rizal ng uh, Marikina City.
So, napaka-peaceful na lugar guys. Kita nyo naman. Walang uh, kahasil-hasil yung lugar. So, ayan, ito yung uh, simbahan ng uh, San Roque dito sa bayan. Ayan, makikita nyo. Napaka, makikita nyo, ang daming uh, sasakyan pero hindi nagkakalat-kalat kung saan. May paradahan talaga sila. Ayan, oh. Naka-arrange talaga yung ano. O, ngayon, ang daming, ang daming nagsisimba ngayon pero makikita nyo, walang kalat. Tapos ito naman tayo sa ah, palengke ng uh, Marikina. O, makikita nyo yan, napaka linis yung uh, palengke dito. Yun sa loob, uh, palibasa ay uh, January one ngayon, twenty twenty-five. Eh, medyo sarado yung ibang ano, sarado yung ibang uh, nagtitinda rito dahil uh, pero pag uh, kahit maraming tao dito guys, hindi nyo makikita ang kalat dyan dahil uh, bawal po yan dyan. Hinuhuli sila pag uh, mayroong pakalat-kalat dyan. Ayan, napakalinis oh. At napakalaki. Dito kasi sa palengke na to, may choice ka dito. Meron na uh, class A, class B, class C. Mamimili ka. Kasi pag doon ka sa class C, may mga isda na malalaki, may maliliit, may mga mura din. Dito naman sa class A, uh, medyo mga sosyal na yung mga namalengke doon dahil uh, kamahalan din. So, paiba-ibang ano yan, paiba-ibang pwesto, hindi lang isang ano, hindi lang isang lugar. Pero malaki tong palengke na to. Ayan yung kabuuan niyan, kaliwat kanan yan, may mga pwesto. Uh, iba-ibang ano yan, may mga karne, isda, iba-ibang ano, halo-halo ang ano dyan, mga gulayan, magkaiba-iba din. Kaya may choice ka dyan pag dito ka namalengke sa uh, Marikina Public Market. Ayan, so dito naman tayo sa health center ng uh, Marikina. So ayan, napaka linis ng lugar talaga makikita niyo. Ayan. So tapat lang din ng uh, ano tong uh, Marikina Health Center, katapat lang ako ng uh, sports center. Ayan. So may groceries na, malapit na rin sa grocery dito. Kaya maraming choices ang mga tao dito pag uh, dito kayo nakatira sa Marikina.
Sige, play.
Ayan. So Ikutin pa natin ang ibang lugar guys. So ito tayo sa uh, bridge ng uh, Tumana. Ayan, kita nyo yan bridge ng Tumana. Napakalinis din. Tinaasan na ho ito kasi lumalagpas talaga ang tubig dito pag uh, volume ng tubig. Na pag, nung Ondoy ay hindi naman to inabot, pero yung mga bahay dito ay lubog. Ayan, makikita nyo yan sa ano na yan. Ayan, ito yung uh, Marikina River. So, napakataas na ho ang tulay na to. Hindi na lumalagpas ang tubig dyan, pero yung mga kabahayan dun sa ano, inaabot pa rin pag uh, sobrang ano, kasi umaapaw talaga yung tubig yan sa, sa ano na yan, sa dike na yan. Ayan. So kita nyo yung lugar ng uh, Marikina. Napakalinis talaga.
Okay.
Wala akong ibang masabi dito kundi napakalinis ikumpara mo sa ibang lugar. Bawal kasi ang bangketa-bangketa dito guys.
Ako sa harap lang.
Pag uh, nagano kayo, pag nahuli kayo dyan, ah, may multa yan.
Kailangan. Ginawa mo na?
Kaya tsaka yung hindi ka basta-basta magtapon dito ng basura. So dito naman tayo sa church naman ng uh, Concepcion. Yung mga malalaking uh, simbahan dito sa Marikina, yung San Roque at saka itong Concepcion. Yan. Yan yung uh, pinaka sentro ng simbahan dito sa Marikina. Dalawang malaking simbahan yan. Ayan. So nakikita nyo rin guys, napakaliwalas din ng tingnan. Kasi walang nagtitinda dyan sa sa gilid-gilid. Diba? Makikita nyo yung ibang uh, simbahan, may mga nag-ano dyan sa, sa harapan pa lang, eh, mahirapan ka nang dumaan kasi maraming nagtitinda. Pero dito sa Marikina, wala, bawal yan. Kaya makikita nyo ay napaka-liwalas ng simbahan. Ayan. So dito naman tayo sa may uh, Fernando Street, sa may engineering sa Marikina. Ang dami ng mga restaurant dito na nakahilera guys. So makikita nyo dyan, sa gabi yan, start yan. May mga barko dyan, uh, usual uh, gimmick-gimmick dyan mga kaliwa. Ito isang mahaba na to, yung mga mga kainan, restaurant at saka bar. Ayan.
Diyan mo makikita yung uh, mga sosyal na kainan. Ayan, itong mahabang uh, kalsada na to. Ayan, simula sa bayan yan guys hanggang ano to, hanggang engineering ng uh, Marikina. Ayan. O, nakikita nyo? Napakaliwalas ng lugar kasi nga eh, ang mga tao dito eh, disiplinado kasi may mga multa ang ano dito kung hindi ka sumusunod sa batas dito, huwag kang huwag kang tumira dito sa Marikina. Ayan. Kailangan sumunod ka sa batas dito para maging maayos at malinis ang lugar. Okay, tingnan nyo, oh. Oh. Napakaliwalas. Ito naman sa B three ay uh, ongoing tayo ng uh, Ayala Mall. Ito ay sa C N P. Itong buong circle na to ay uh, mga puro mga ano dito din, establishment din to ang uh, ano dito, mall, tsaka kainan, restaurant meron dito, nakapaligid dito sa ano na to, parang oval to dito eh, naka ano to eh, circle to eh. Ayan. So makikita nyo yung lugar na yan, ayan oh. Oh. Di ba? Napaka ano nang ano, napakaayos tingnan ng uh, mga, parang hindi siya magulo tingnan kasi malinis. Oh, ayan oh. Ayan. Oh. Huwag kayong bibitaw mga lods ha. Samahan niyo ako hanggat matapos itong uh, video ito para makita nyo ang uh, pinapakita kong uh, mga lugar dito sa Marikina na pwede nyong pasyalan. Ayan. Kung uh, kailangan nyo ng tour guide, uh, sabihin nyo lang sa akin, oh, pwede kayo mamasyal dito. Medyo may kaliitan lang naman itong uh, Marikina. Pero eh, makikita nyo malinis siya. Ayan. Yan yung pinakabuhan dito sa C N P Marikina. Makita nyo, may mga ano dyan. Ah, pwede kayong mag-relax dyan kasi sa ilalim ng puno ng kahoy, may mga upuan dyan. Pwede kayong magpahinga. Pwede kayong mag-jogging dito eh, sa paikot na to eh. Pag nag-jogging kayo dyan, pag uh, katapos yung mag-jogging, oh, may kainan din dyan. Pwede kayong kumain. Kung gusto nyo magpahangin dito sa bandang kaliwa, ay mga puno dyan, may mga upuan dyan. Oo, kumpleto yan dyan. Oh, ganyan yung paligid din. Pero may mga kainan dyan. May grocery din dyan kung gusto mo mag-grocery. Ayan.
So, kung gusto nyong pumasyal sa Marikina guys, sabihin nyo lang sa akin kung gusto nyo ng tour guide, kung hindi nyo pa kabisado ang Marikina. Pero kung kabisado nyo na, ayan, pinakita ko na sa inyo kung gaano kaganda ang Marikina. Maliit lang ang Marikina pero uh, peaceful siya. Hindi ka rin dito masyadong matatraffic sa lugar na to kasi marami siyang ano, marami siyang uh, option na daan. Marami siyang lusutan. Oo. Kung manggagaling ka ng Quezon City, pwede ka dito sa Batasan. Kung manggagaling ka ng Cubao, pwede ka dito sa sa may uh, Katipunan. Kung uh, manggagaling ka ng uh, Makati, pwede ka dito sa C five. Kung uh, galing ka naman ng Antipolo, ay yan. Alam mo na dyan sa ano, sa may uh, Sapa, pwede ka dyan. O yan, so ayan guys, daanan natin tong uh, ito yung school ng ano, ano ba itong pangalan tong school na to? Ay, mga estudyante dito guys, ay mga babae lang. Ayan. Separate sa mga lalaki ang mga ano dito, estudyante. Yan, yan sa kanan na yan. Medyo may kamahalan din yan ang ano na yan, school na yan. Mm-hmm. Parang, uh, parang Montessori dito ang uh, school na to. Ayan. Dito yan sa katabi ng C N P. Ayan. So, pabalik na tayo sa area natin guys. Sa area of responsibilities. Uh, ayan. Kakanan tayo dito ay uh, papunta tayo ng uh, Balagtas. So, dito sa Balagtas guys, eh, medyo magandang mga ano dito, ang uh, mga bahay. Ah, dito nga nakatira yung isang uh, artista dito kasi taga rito talaga yon, taga Marikina talaga yon. Si ah, si Rocco, kung kilala niyo si Rocco, taga rito yon. Ayan. Yun yan sa right side na yan yung mga uh, colorful na mga bahay dyan. Ayan. Diyan siya nakatira. Oo. Diyan siya nakatira. Sige, taga dito talaga yon si Rocco. Ano ba yung apelyido nun? Hindi ko maano yung apelyido. Yan, yung mga bahay na yan dyan. Isa dyan ay sa kanya. Ayan. So, ito'y Balagtas guys. Yan. Balagtas Street ay patungo itong uh, patungo ito ng uh, Fortune.
Patungong Fortune yan. Ayan. So, malapit-lapit na matapos ang video natin guys. Kung kayo'y uh, tinapos nyo ang video ay maraming salamat sa inyo at uh, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So, sa susunod na video natin guys ay uh, maghahanap pa tayo ng uh, iba-vlog natin kung makakakuha tayo ng magandang mga content. So, maraming salamat. Ito ay iglesia guys, uh, dito sa Balagtas. Oo, malapit lang ito sa N G I. At uh, ito, pag uh, diniretso mo yung street na ito ay tumbok nito ay Boys Town. Yung Boys Town na nanggagaling sa Manila, nilipat dito sa Marikina. Ayan, so matatapos ng video natin guys. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Thank you for watching. Bye!